Magandang araw, mga bossing. This is ReyTV. Muli po tayong nagbabalik, mga bossing. So sa mga nagtatanong po pala kung meron na tayong mga stock na mga brood hen na sweater Boston, mga bossing, ito na po, meron na po tayong stock. Tsaka meron na po tayong Skulin White, Gilmore, Gray, natural gray po, at saka Boston, mga bossing. Meron na po rin po tayong pure na brood hen na yellow legged hats, mga bossing. So ito po sila, mga bossing, yung dumating kagabi na brood hen natin, galing Roxas doon sa main farm ng GCGF Game Farm, mga bossing. So ito na po sila, mga bossing. Yan po, mga bossing, yung ating sweater Boston, mga bossing. Ay yan po ay 7 to 8 month old, mga bossing, brood hen. Yung isa naman po, yung ating Gilmore. Tapos na. Yan po ang ating Gilmore, mga bossing. Pinag-isa ko na po, mga bossing, para madaling mahanap. Yan po ang ating SB o sweater Boston kung tawagin, mga bossing. So yung presyo po na nito, mga bossing, ng ating SB is 8K, mga bossing. Yan po sila, mga bossing. 8K po yung price niyan, yung pure na brood hen tulad ng Gilmore, Boston. So, ano po yan, bossing, mga bossing, 15K tulad po ng dati. Oh, ito pa po yung mga brood hen natin na sweater Boston, mga bossing. Napakaganda po nito, mga boss. So yung location po nito, sa mga bago dyan, Padre Garcia, Sitio Kanluran, mga bossing. So bago po kayo pumunta dito, mga bossing, kailangan po kayong magkaroon ng appointment kay Sir Daniel Casanova. I-PM niyo po siya sa kanyang Facebook account. Ang kanyang Facebook account is Daniel Casanova, mga bossing. Kung hindi niyo po siya makontak, i-PM niyo po ako ng direct, Rey Tekinan, yung aking Facebook account. Doon niyo ako message, mga bossing, para maipabot ko sa kanya yung inyong appointment, mga bossing, para magawan kayo ng schedule. Kasi kung wala kayong schedule, mga bossing, ulitin ko, hindi po kayo makakapasok dito sa GCGF Game Farm, mga bossing. Dahil araw-araw po tayong may buyer. At kailangan po yan may schedule tayo, mga bossing, para hindi kayo magsabay-sabay at ma-entertain ko kayo ng mabuti, mga bossing, o ma-assist kayo na maayos.
So titingnan po natin yung ibang brood hen natin, mga bossing. Yan naman po, mga bossing, yung ating 5K sweater. Ito po sila, mga bossing. Yan po ang ating 5K sweater. Napakaganda po niyan, mga boss. Sa maganda yung katawan. Yan po sila, mga bossing. Sa ganitong lapad ng cage, maximum po ako nilalagay po namin dito is 20 heads na brood hen. So hindi sila masyadong marami. Kasi pag masyadong marami, mga bossing, nagiging overcrowded yung ating mga brood hen. At saka merong hindi makakain dahil yung iba ay matapang. So pag kumain sila ay papaluin sila ng mga ano nila, mga kasamahan. Yan po, mga bossing, yung ating 5K sweater, ha. Yan po, mga boss. So hanggang dito na lang po ang ating video, mga bossing. Kung mayroon pa kayong mga katanungan about sa mga manok, so i-PM nyo lang po ako, mga bossing, at kung kaya po natin sagutin ay sagutin po natin. So hanggang dito na lang po ang ating video, mga bossing. God bless po at isang magandang araw po sa lahat, mga bossing.